Tapos dito, nadulas ako ng isang araw. Ano yung isang linggo lang, dalawang linggo na yata. Parang umano to.
Nadulas ka ng isang araw.
Hindi, nung nakaraan pa, mga dalawang linggo na yata.
Paano, saan ka nadulas?
Pag ano, sa C R, pag ganito.
C R?
Tumawa to doon sa malaking timba. Hindi naman natumba. Nakakumalang, kumalusot doon sa timba.
Hindi ka natumba, kumbaga parang nandito yung sahig, ay dingding, pak!
Na, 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 parang ganun ko. Itutunga ko doon sa ano, pag ano, parang umatras pataas.
Diretso mo lang yan.
Kasi sumasakit hanggang dito so.
Okay, buti hindi naapektuhan yung ano mo. Kasi ito, yung sumasakit dito sa sinasabi mo, meron tayong tinatawag yan, acromion, yung A C joint. Ito yan oh, sadyang putol yan, pero ayan oh, may, may ligament yan dyan yung ano. Pag yan napatid, wala na.
Kaya sa buhat pa naman ng buhat ng air.
Pero hindi naman siya napatid. Siguro warning lang yan. Hindi naman siya...
Parang kasi umano yung tuhod ko, kaya parang
Yung, pero yung unang nararamdaman mo bago ka nadulas.
ito yung ano, parang yung tuhod. Kasi galing ako dito nung March fifteen ba dito.
Mm.
Hmm.
Ano pinagamot mo?
Hindi, yan, parang lang ako nag <laughs>
Pareset, reset. Ngayon, pero, pero ngayon, anong pinakainiinda mo?
Minsan parang naglalakad, pag gumagano yung tuhod, parang <laughs> bigo.
Pag naglalakad,
Kaya parang na naglalakad ka, tapos biglang gagano yung tuhod mo. Parang nawawala ng pwersa. <laughs> Hindi naman, hindi naman siya na ano.
nawawala ng pwersa.
Tapos yung ito, bumalik na naman kasi nung nakaraang linggo, nagbuhat na naman kami ng <laughs> puro aircon.
Pero nung unang punta mo rito, ano yung iniinda mo?
Ito yung balakang.
Naayos ko na yan.
Ah, kasi bumalik na naman yung pagbuhat na naman ng buhat ng malalaking aircon.
Tapos,
<laughs>
pero okay lang naman yun. Basta, kahit magbuhat tayo, siyempre malaki ka eh. Kahit pa paano, i-balance mo lang. Huwag mo sarilinin. Lalo kung yung aircon eh, five tons.
Mabibigat ba, five tonner. Sa bubong pa. <laughs>
Patay ka. Eh, mabigat talaga. Mapapalaban talaga yung balakang mo.
Eh, yung kaya tapos ito, na ano, buhat pa rin ng buhat kahit <laughs> hindi na.
Okay. Bakit hindi ka naman siguro babalik dito kung hindi good eh. <laughs>
Kasi ewan lang kasi, kasi pag, pag gumagano'n ako, ayan o.
Eh, nung isang araw lang ka mo eh.
Dumidiretso yung sa hindi, nung dalawang linggo na.
Dalawang linggo na?
Oo, tinano ko lang kasi may ginagawa eh. <laughs> Dito sa...
Okay, tignan natin. Na.
Pero umano siya, sumakit siya mga isang linggo yata bago ako naramdaman yung sakit dito. Pero yung una, di ba, na ano, wala, walang ano.
Nung una, hindi ka, hindi mo maramdaman. Ito na, ng mga lately na.
Ngayon na, ngayon na. Oo.
Hindi, baka nasabayan din ng buhat.
Oh, yung buhat kasi nung ano.
Kumbaga, hindi naman siya na totaling napuruhan, konti lang. Siyempre, five tonner yung binibili. Eh, mabigat yung five tonner. Ikaw lang, eh, mabig, paano mabubuhat yung five tonner?
Hindi, madami ka kasi pupwersahin ka talaga.
Okay.
Mga app.
Okay naman, konting-konti lang.
Parang mas may problema pa nga ito kumpara. O ito namamaga.
Ito nga, ito, ito.
O.
Ito mag, ito mag, labas din ng ito yan, no?
Ayun o. Kaya alam mo kasi makakapako na yun eh. Ito nga parang may problema pa eh. <laughs> Ito.
Pero di ko yata pa na ano nung pagpunta ko rito.
Parang nakalutang pa to eh. Pero ito,
Kasi nakikita, nakikita ko sa salamin to, naka parang may nakaumbok na ganito.
siguro namamaga ito. Mm-mm.
Yung buto.
Yung tinatawag na A C joint. Kasi pagka ako, ginanyan ko yung tao, kumbaga, may pagkukumpara mo na kung ano yung mali eh.
Oo.
Kasi dapat yan, pantay.
Pan.
Tsaka ito, ito, itong kuka na to. Ayan. Siyempre, pagka may problema ka rito, yung mga muscle, maaring mag- maapektuhan, hindi mag-develop ng maayos. Relax lang. Okay, relax lang. Ah, sarap. Mm. Mm. Sige, higa kang patagilid. Usog ka konti dito sa pangato. Yan. Thank you. Relax lang. five tonner o five horsepower?
Five tons.
Ang laki nun. Ang one tons kasi one thousand kilo. So, five tons.
Di ano lang yan, nasa sixty kilo. Kaso mahirap mag, ano, kasi bubung, nabubunga lang nga yung tungtungan. Kaya,
Oh, ano lang. Yung mga split type na malaki.
yung parang, yung parang cabinet.
Oo, parang cabinet. Dapa ka. Sa mga ano ka pala, aircon technician ka.
Mm.
Bakit yung aircon ko, kung kailan nagpalit ako ng inverter, lalo tumaas yung bill ko? Ah, ba't ganun?
Ilang horsepower ba yan, sir? Ano sa dito?
Ano lang to eh.
One horsepower?
One horsepower lang yun eh. Nung naka, nang, nung, nung naka, hindi ako naka-inverter, hindi naman gaano mataas. Eh, kung nagpalit ako ng inverter, lalo tumaas. Bakit ganun? Para saan na inverter?
Ano yun, nakasagad ba sir yung ano niya? Yung...
Hindi, seven lang oh. seven lang. Ang sagad niya hanggang ten yan eh oh.
Mabuti pa yung luma yung ano ko eh. Ngayon, nagbibil ako rito ng ano eh. Dati ang bill ko two thousand lang. Ngayon, three five, three seven, three nine. Minsan bumaba, three tres. Pero hindi na siya bumaba ng tatlong libo. Eh dati two five lang, two two, two three.
Ito sir, di na kayo maano to sir, dito umano, ano.
Ang tawag dito sir is lymph nodes. Ay ano, Schmorl nodes.
Yan yung, yan yung pumitik dati eh.
Hindi naman yan ano, hindi naman yan delikado. Talagang kusang paghihilumin yan. Ano yung nawawala rin yan? Huwag mo lang piratin. Kung mapapansin nyo, binibilin ko yan sa mga naghihilot. Lampasan.
Mm.
Roy. Pagka kasi yan pinirat-pirat mo, itinuring mong lamig-lamig yan, nagre-react yan yung iba namamaga, tapos hindi na bumabalik sa dating laki niya. Schmorl nodes, mga nodules. Dapat ba ano bang takbo ng aircon?
Pag ano sir, pag inverter dapat di siya nakasagad ng temperature.
Hindi oh. Ayun oh, tignan mo. seven nga lang, minsan six pang ginagawa ko niyan eh. Yung thermostat oh. Naka low speed din siya. Yeah, yeah, sir. Ayan, tignan mo naka.
Hindi naman, hindi naman yan sir inverter yan sir.
Sabi inverter yan. Nung binili ako sa Panasonic.
Walang
Inverter yan, nakalagay rin sa, sa karton niya.
pero walang inverter na nakamanual lang naka, may, may thermostat sir.
Gumagano'n din yan. Nag-automatic. Inverter yan kasi wala nang bagong labas ngayon na ano. Bago yan eh. Okay. Inhale. Exhale. Binili ko na ano, branded na eh. Para ano, sure talaga ano eh. Panasonic. Ngayon sir, yung sinasabi mo rito ano, yung sinasabi mong bukol, yung ano eh, nodule, no, so, Schmorl nodes ang tawag nun eh. Ang gagawin dyan, kusa yan nawawala. Basta palagi mo lang ano, kaya na, nagkakaroon lang naman ng ganyan pag may impingement, yung ipit sa mga nerve. So pagka matanggal yung pagkaipit, pag natanggal na, wala na yung back pain mo. Kusa yan naghihilom, wag mo lang, wag mo lang,
Kasi pinapagano kasi sa anak ko. <laughs>
wag, wag. Hindi healthy yun. Kaya kusa na mawawala, lumiliit yan. Pag kasi napisat-pisat mo yan, para bang nagagalit yan eh. Pagka namaga siya, di ba ganito siya dati, pinisat-pisat mo.
Pagka, siyempre, mag-swelling siya. Pagka ano, hindi na siya bumabalik sa dati niyang ganito kalait ulit.
Ah, nagkakaroon.
Na, na, bumabawasan na ng konti, pero lumalaki. Kailangan yung lampasan mo lang pag hindi pinahihilot ko yan. Marami yung videos ako dyan sinasabi na lampasan nyo lang yan. Kasi may iba, may mga lymphoma. Ganun din yun. Yung bilog lang din. Ay, lamig yan.
Dinudurog, di ba sir pa dinudurog?
Nako. Wala. Yari. Ay, tuhod mo pala. Nagre-react sila tapos hindi na bumabalik sa dating sukat. Kaya kailangan talaga hayaan mo lang sila. La, paghihilutin. Kung yari ito yun, dito mo patamaan sa kabila. Diyan sa mga paligid lang. Hindi yung mismong gaganunin mong bukol.
Kaya nahilot sa akin, ginaganon pa ng ano eh, bote.
Eh, iba na, iba yung hilot ngayon eh. Iba yung hilot noon. Talagang kinukonsider, lamig yan. Lahat noon kinukonsider. Ngayon kasi may science-science na tayo.
Dinudurog.
Hindi tayo pwedeng ano, puro lamig. Sabagay, hindi na ako nagtataka sa nag, naniningil ng kuryente. Yun yung walang tao, hundred thousand yung bill.
Di ba sir, ano, madumi yung filter.
Ayan, medyo, ayan, nilinis ko na nga yan. Yung nasa labas, oh, madumi na naman.
Kasi pag, nasa three months,
Linis.
linis na ng aircon. Sige.
Ito yung nangangalay, no? Ito yung ano, narinig mo yung ano.
Oo.
Ito hindi, oh.
Kasi kaya nakasakay ako sa bus, nakatayo ako hanggang dito sa, sa likod.
Yari na to. Umusok pala eh. Tignan mo, ang lakas ng lagot ako. Dito wala, oh.
Kaya minsan parang, na, parang natatalisod na.
Pinaipit, wala sa balance. Ngayon, magtatatakbo ka ngayon. Tignan mo. Patatakbuhin kita. Tignan mo kung matalisod ka ba dyan. Yung lower back mo, may tinuro ko sa'yo, di ba? Yun lang. Siyempre, sa shoulder mo naman, hindi naman talaga totally siyang sumakit nung nakaraan. Eh, siyempre, sabi mo, ikaw na nagsabi, nagbuhat kayo ng malalaking ano, iakit pa sa bubong. Baka napuwersa lang.
Kaya pag, pag gaganon ako,
Mamaya titignan ko.
para naglalak yung dito. <laughs> So basic lang yan sir. R thirty-two lang ang karga.
Hmm?
R thirty-two lang ang karga niya.
Hindi yan ano, inverter.
Kasi walang inverter na naka-manual yung pihitan.
Eh,
Kasi naka, naka-board, may board yan eh.
so ibig sabihin, loko.
Alam niyo yung board?
Kasama ko ba kayo niyang pre?
Wala yung
Maganda yung power spray, no?
Oo.
Malakas. Kunin mo nga yung susi ron, susi. Nakuha na ba nila?
Yeah. Mm, sa ano, pag, kahit pag ano sa, sa, sa C R.
Oh, wala na. Oh, wala na.
<laughs>
Oh, tatakbo nga. Pati yung tuhod mo, tingnan mo. Mm.
Oo.
Mm, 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 mm. Kaya na naman. Mm. Mm, mm, mm.
Eh, hindi, may nai, may umiipit dito minsan.
Meron yan dyan?
Oo.
Ngayon o minsan?
Hindi, minsan, pag nagaga, nagagano ko, pag wala.
Ngayon wala. Eh, ayan ay okay yan. Siyempre, kahit naman okay. Kahit ngayon ako okay. Siyempre, kung talagang mapapalaban tayo sa mga five tonner eh, umuusog yan. Ang kailangan natin, ganunin natin, i-round natin.
Eh, minsan may nag-ano ng aircon, nag, nagtataas.
Oo eh, lalaki ng mga inaano.
<laughs> Minsan parang, hindi.
Eh, pagka ganon, ngayon tulad niya, siyempre yan yung tamang position kasi walang masakit eh.
Oo. Eh, parang naiipit yung ugat.
I-round-round nyo lang. O i-round, ikot nyo kasi para maglaro siya na maayos, dudulas kasi, madulas yung loob niyan eh.
Parang na,
Yan, yun, yun, ganun, ganun yun, hanapin nyo na yung position na ano, tapos ganun lang, basta ano, palagi nyo lang gaganyan-ganyanin para palagi siya nakas.
na, nakapasok sa, oo, sa joint niya.
Parang ano yan eh, ball joint, nakapasok siya sa ano, sa joint niya. Kasi, buhat, eh lilintik ang lalaki. Eh, kahit na healthy tayo ngayon, pagtapos natin magbuhat, sakit ng ano ko, sakit ng...
Pag napasama, hindi na magaya, di ako makabangon. <laughs>
Oo. Huwag lang maligo today, ha? Sige, thank you.
Thank you, thank you.